What is up mga kamambo? It's your boy Rico again for another shop vlog wherein maipapakita ko sa inyo ang bagong item para sa ating mga mahal na motor. And in this video, we are talking about non-alloy top box. Napatok na patok ngayon kasi mas magaan at mas mura kumpara sa mga conventional alloy top box. Kung napanood nyo yung isa kong video, nag-feature at nag-compare tayo ng iba't ibang brand ng alloy top box. Kaya ngayon ay non-alloy naman. Kung gusto nyo malaman ang pagkakaiba at mga pros and cons ng mga brand na meron tayo ngayon, keep watching. Bale, ang available natin na brand ay itong Smoke, Duhan, and Sec. So ang mga model po nito ay Smoke Poison. Ang Duhan ay wala siyang specific model. Ito namang sa Sec ay ang Kryptonite. So ano nga ba ang mga pagkakaiba ng tatlong ito? Unahin natin ang Smoke Poison. So ito ang itsura niya. Ito yung harap, yung gilid, yung likod, at yung taas. So yung taas niya, wala siyang masyadong design, wala ring masyadong kanto. Basic lang, simple lang yung design nitong Smoke Poison. Yung lock niya, typical na lock katulad sa mga alloy top box. Silipin naman natin yung loob. So ito yung loob niya, meron siyang kasamang ekstrang sticker. Ayan, kulay green. Kasi yung nakadikit ay kulay white. And then meron siyang inner lining. So lahat itong mga to, pati yung sa dalawa ay detachable. Tapos meron niyang kasama na yan, mga velcro na naka double-sided tape. Ganon din dito sa lining sa ibaba. Ang itsura naman ng base plate nito, ito medyo kakaiba kasi dual siya. Kung mapapansin nyo, yung taas plastic, yung baba ay metal. Ayan. So, goods na rin kasi kahit pa paano, hindi lang siya plastic. Meron din siyang nakadoble na metal. So, matibay-tibay na rin to. At ito ang itsura ng susi niya. Plain lang, basic lang.
Siyempre merong Allen wrench, tapos yung mga bolts and nuts, at yung W bracket. So ito nga pala, out of the box, hindi pa to nakakabit yung railings niya dito sa taas. So kayo pa magkakabit niyan. Kaya meron niyang kasama na Allen wrench ay para yan doon. Ayan. Diyan yan. So yun ang Smoke Poison 45 liters non-alloy top box. So wala siyang backrest. Sa lahat, ito ang pinakasimple. So ang price nito, ang SRP ay 3,600. Pero tayo, binebenta lang natin to dito sa shop ng 3,400. Proceed naman tayo sa ito muna ang SEC. SEC Kryptonite 45 liters. So yan yung harapan, ito yung gilid, ito yung likod. So kita nyo, may backrest. At ito naman yung taas. So may dalawa siyang parang linya dito. Design. Pasensya na po kayo kung medyo maingay dito habang nagpa-vlog tayo. Hindi maiwasan kasi nasa tapat po tayo ng school at labasan ng mga estudyante. Anyway, so ito yung taas ng Smoke Kryptonite. Ayan yung mga design niya. Ito mas aggressive na yung mga design nito. Solid na metal railings. So meron siyang pre-installed or yung sticker niya nakakabit na kulay red. Merong SEC logo dito. And then embossed yung SEC Moto Supply na logo sa lock. So yung feel ng lock ng SEC Kryptonite at ng Smoke Poison ay hindi nagkakalayo. Simple lang siya, basic. Ayan. Pag inopen natin, ito yung lining, hindi pa siya nakadikit eh, pero yan yung mga velcro. So tatanggalin nyo lang tong papel ng double-sided tape para magstay in place na siya dyan. So yan yung lining niya. Unlike sa Smoke Poison, itong SEC Kryptonite ay merong luggage strap. Yan. Para kung sakaling medyo marami kayong gamit ay hindi aalog-alog. At ito naman yung itsura ng base plate niya. So plastic lang siya, pure plastic pero makapal. At may kabigatan. Kaya masasabi mong solid naman yung quality ng base plate niya. Heavy duty. Tapos meron din siyang extra pair ng reflectorized stickers kasi ang nakakabit dito ay red. Ito naman ay green. Pwede nyo yan ipatong dyan kung gusto nyo maiba yung kulay. O kaya naman, pwede nyo na rin siyang idikit dito sa likod.
So katulad sa Smoke Poison, detachable din to. At naka double-sided velcro din. So kapag tinanggal nyo yung lining, meron kayong mapapansin na butas dito. At dyan ini-screw. Ito ang gagamitin. Yan ang nag-hold in place ng top box sa base plate. Ito naman ang itsura ng susi. So basic lang, plain lang yung susi ng SEC. At bolts and nuts. Ito naman mas heavy duty yung bolts nito. Yung kulay black. Matibay itong mga ganito eh. Tapos may kasama na rin siyang Allen wrench. Ayan, nasa loob. So yun ang SEC Kryptonite 45 liters. Ayan. With backrest. Last but definitely not the least, Doohan. So ito yung front with Doohan reflectorized stickers. Yung side. Ito naman yung back with backrest din. Ito naman yung top. So in terms of yung mga kanto nito, mas aggressive to kay SEC. Mas marami siyang kanto, ayan, may triangle pa dito. Tapos yung railings nito, mas makapal, mas solid. Ayan. Pero kulay black siya. Kaya parang ang simple lang ng design niya. Kumbaga, hindi siya masyadong maingay. Ganun din dito sa likod. When it comes sa lock niya, dito sa tatlong brand, ang Doohan ang pinakamaganda ang lock. Sobrang firm, sobrang maganda yung play ng lock, mahigpit. At kung mapapansin nyo, dual system. Parang sa mga typical na alloy top box. Kung ano yung lock niya dito sa taas, yun din yung lock niya dito sa baba. Silipin naman natin yung loob ng Doohan. So yan. Ganun din, detachable din yung lining na naka double-sided velcro. Tapos ito naman ang itsura ng kanyang extra sticker. Ganda, di ba? Ang lakas maka Philippine flag ng design. Ayan. Yung susi niya, mas maganda yung design compared sa dalawa dahil may Doohan logo. Ito yung mga bolts and nuts and W bracket. Tapos meron siyang dalawang Allen wrench. Ito yung itsura ng leather.
Ito, nakadikit na yung velcro niya. Ang isang main difference ng Doohan ay meron na siyang tali dito para kapag i-open nyo yung top box ay hindi siya dediretsyong ganon. Maganda to kasi para hindi agad masira ito dahil may nakasupport sa bigat ng upper part kapag nakabukas. And one more thing, advantage ng Doohan kesa sa Smoke Poison and sa SEC Kryptonite ay ang base plate. So ang base plate nito ay bakal, katulad sa mga conventional na alloy top box. Unlike dun sa dalawa na halong bakal at plastic, ito naman heavy duty plastic lang. Ito naman ay purong bakal. So ayun, ang Doohan 45 liters non-alloy top box with backrest. Ang SRP po pala nito ay 3,500. 3,500. So, what is our verdict dito sa tatlong non-alloy top? So, ang pinakamura ay itong Smoke Poison, which is 3,400. Pero siya din ang pinaka-plain and walang backrest. Ito, goods na rin naman kung mas trip nyo yung simple lang, wala masyadong ingay sa design. Ayan. Ganyan lang yung mga kanto niya. At syempre, magaan. Ito namang SEC Kryptonite ay 4,300 with backrest. Maganda na yung design niya sa taas. At ito namang Doohan with backrest din, 3,500. So medyo malayo-layo ang presyo nito kumpara dito. At ito naman, 100 lang ang difference niya sa Doohan. At mas aggressive ang designs nito sa taas, mas makapal ang railings, mas solid. So, para po sa akin, ang pinakasulit dito ay itong Doohan 45 liters non-alloy. Isa pang advantage niya, gaya ng banggit ko kanina, ay yung metal na yung base plate niya. Ang disadvantage naman nitong dalawa, kung mapapansin nyo, pareho yan, ay hindi basta-basta matatanggal yung top box sa base plate. Yung sa Smoke, Ito, screw. So gagamitan mo pa ng screwdriver. Yung top box naka-screw dyan sa base plate. So every time na tatanggalin mo yung top box, magtatanggal ka ng lining top para ma-access mo yung screw. Dito naman sa SEC, ganun din. Although, mas madali ang pagtanggal kasi ganito po yung screw niya. So kakamayin mo lang to, matatanggal mo na. Ganun din, tatanggalin mo muna yung lining para ma-access mo yan sa ilalim. Unlike sa Doohan, na i-unlock mo lang to susian, matatanggal mo na siya sa pagkakakabit sa base plate. Alright, so proceed tayo sa pros and cons ng mga non-alloy top box. First is mas magaan kumpara sa mga alloy top box. Second ay mas mura. At pangatlo, pagdating sa mga design ay para talaga siyang alloy top box. Pagdating naman sa tibay, hindi naman siguro question yon kasi kahit yung mga mumurahin na mga top box na plastic ay tumatagal naman din ng ilang taon. Ano naman ang disadvantage? Ang pinaka-disadvantage na nakikita ko sa mga ganitong top box ay yung design at size. Kasi usually, ang mga nakikita pa lang natin ay puro 45 liters pa lang. Parang, hindi ko lang din sure pero parang wala pang lumalabas na ganitong itsurang alloy na plastic na mga 55 liters or kung gusto nyo ng mas maliit, yung mga 28, 32, yung mga ganon. So wala pa. Ang pinaka-common ay 45 liters. And yung design nga, kasi limited pa lang yung mga design ng mga ganitong top box. Unlike sa mga pure alloy na napakaraming design mo mapipili. Merong Doohan, may smoke, may sec, may Motaro, at kung ano-ano pa. Napakaraming design at napakaraming kulay. Samantalang sa mga ganito, medyo limited pa talaga yung options mo. Yun nga lang, mas magaan at mas mura. So lahat po ito ay available po dito ngayon sa shop. Ang location po ng shop natin ay Malagasang 2B, Imus, Cavite. Ang pinaka-landmark ay ito pong school na nasa harap. Bale, dulo po ng school, andito po yung shop sa harap. And that's gonna do it for our comparison of non-alloy top box na Smoke, SEC, at Doohan. Kung nagustuhan niyo po yung video, please like, share, and subscribe, and see you sa next content. Ride safe. Peace.